Magandang araw sa inyo mga ka-poultry, mga ka-broiler. Ito po si Poultry Business ni Kalapatids. Yan po ang ating YouTube channel. Pakisuportahan po ang ating YouTube channel para po lagi kayong nakaantabay at ma-update dito po sa aking mga pinalalabas na upload videos. Ito guys, ito po yung mga chicken broiler na ating binili. Isang linggo na po sila dito sa ating kulungan. Ayan, as of now, sa awa po ng Panginoon ay wala pong nagkakasakit sa kanila. Malulusog naman po ang ating mga napiling mga sisiw. Kaya malulusog po sila. Oh. Ay, nagtatalo na. Bukas po siguro guys ay pwede na natin tanggalin yung kanilang mga sapin. Ayan. Kasi mahirap din po pagka lagi nilang naamoy yung kanilang mga ipot. Masama po sa kanila yan dahil nakakabansot po. Ayan guys, ito po yung ating mga piniling sisiw. Ayan, 10 days na po sila. Ngayon po ay binigyan natin sila ng electrolytes. Ayan, malalaki na po. Mamaya po ay makikita nyo sa inyong screen yung pong mga kilo. Kung gaano na po kabigat yung ating mga first batch na ating mga manok. Ayan guys. Yan po ang update natin dito sa ating mga sisiw na nabili na isang linggo na po sila ngayon. Ayan ha, malulusog guys. Sana po eh magtuloy-tuloy po ang ating business dito sa ating napili uling bagong negosyo. Ayan guys, bagong business. Tuloy-tuloy lamang po tayo dahil hindi naman po mahirap alagaan itong mga ito. Sa mga wala pong experience dyan, kaya-kaya niyo po ito. So magbabalik po ako guys. Welcome back again sa ating channel, ang Poultry Business ni Kalapatids. Ngayon po ay pupuntahan natin yung ating mga manok na first batch. So ito na po sila ngayon. Ayan. Ayan guys. Ang bibigat na po nila. Kasi po ay kinilo ko po sila kanina at ako po ay nabigla sa kanilang timbang. 27 days na po sila ngayon guys.
Isang tip ko sa inyo guys, pag mag-aalaga kayo ng ito, eh wag na wag nyo pawawala ng inumin tubig. At hahaluan ninyo ng electrolytes. Ayan o, lagi silang nainom. Ayan guys, akala ko mababansot itong dalawang ito, buti nakahabol. Ang ginawa ko lamang po ay lagi na lamang po ako nagpapakain sa kanila. Ayan, pinupuno ko po ng pagkain. Ayan, at <clears throat> sa pinakahuli po ng ating video ay makikita nyo po doon yung mga timbang nila. Kung gaano po kabigat ang kanilang timbang. Mabibigla po kayo sa timbang. Kaya tapusin nyo po itong ating upload videos sa mga kabroiler ko dyan. Ayan o. Normal lamang po sa kanila yung hinihingal guys. Ayan. Wala naman pong ano yun. Normal lamang po yan. At sabi ko nga po sa inyo, lagi nyo po silang bibigyan ng tubig. Ayan. Yan po ang update natin dito sa ating mga broiler chicken. Ngayon po ay dadako na po tayo dito sa ating mga native chicken naman. At guys, meron ako sorpresa sa inyo maya-maya po lamang. Ito na po yung mga native chicken natin na binigay ng aking bayaw. Ngayon po ay okay naman po sila. Itong isang to guys, naobserbahan ko, eh nagkaroon po ng halak. Alam niyo naman po, napabago-bago po ang panahon. Ngayon po eh tag-ulan. Kaya po ang ginawa po natin ay ginamot po natin agad. Ngayon po naobserbahan po natin, eh wala na po siyang halak, no, dahil meron po tayong binigay na gamot sa tandang na ito. Ayan oh, guys oh. Ayan. Ito po ang update natin dito sa ating mga native chicken. Ayan guys. Ang ibinigay ko pong gamot sa kanila ay soluble powder. Premoxil po ang ibinigay ko sa kanila. Premoxil powder. Ayan. Bibigay nyo lamang po sa kanila hanggang 3 to 5 days. Premoxil powder. Ayan guys. Ibibigay ko na nga rin po sa inyo sa panghuling video yung mga gamot na ating ibinibigay sa kanila. Ayan guys. Ayan oh. At sa nga pala guys, meron akong sorpresa para sa inyo. Meron po tayong dumating na sisiw na galing po sa Cavite. So in order po natin yung ating mga sisiw na ito.
At ito po ay talagang pararamihin natin. Napakaganda po nitong sisiw na to guys. At talagang lagi silang nangingitlog daw. Yun ang balita sa YouTube ha. Yun ang napapanood ko sa YouTube na pagka napalaki yung mga sisiw na ito ay talaga namang dito na kayo kukuha ng mga itlog. So ito po guys, pakikita ko na po sa inyo yung aking sorpresa. Ayan guys. Ito po ang aking sorpresa sa inyo. Ang tawag po dito ay Rhode Island Red Chicken. Ayan. Rhode Island po. Ayan. Marami na pong nag-aalaga nito sa atin dito sa Pilipinas. Kaya po tayo ay kumuha na rin nitong Rhode Island. Ito po ay siguro mga 2 weeks na po ito guys. 2 weeks or 1.5. Basta po ganyan. Hindi pa po natin ma-gender kung ito po ay mga lalaki o kung alin po ang babae dito, ano? Dahil hindi pa naman po tayo bihasa dito <laughs> sa ganung pag-aalaga nitong mga manok na ganito. Ayan. Lagi po daw itong nangingitlog guys. So sinabi ko nga po dun sa supplier natin sa pinagbilhan na dalawang lalaki at dalawang babae yung ating ibigay sa atin. As of now guys, baka po bukas ay magsimula po ulit tayo ng panibagong kulungan para sa mga ito dahil special po ang mga ito sa atin. Itong Rhode Island. Ayan, napakamahal po nito. Ang bili ko nga po pala sa isa nito guys ay 170. 170 po ang isa. Mahal. Kaya po doble ingat po tayo at lagi po nating tututukan ang pag-aalaga dito. Ngayon guys, nilagyan ko pa po sila ng ilaw. 25 watts po yan. Pinakamababang watts sa mga dilaw po daw. Yun ang sabi sa akin sa hardware. Kaya ang hinahanap ko lang nga lamang po eh mga 7 watts eh. Ito po ang binigay sa akin. Pero okay lamang po dahil malamig po ang panahon ngayon. Eh maiinitan po sila. Ito po ang pinaka-heater nila. Ayan oh. Ayan. Binababara na rin po natin sila ng pagkain, ng patuka. Ayun lang. Iniputan yung ano. So anyway guys, ito po ang aking surprise sa inyo. At maraming maraming salamat po sa pagsuporta at pagtangkilik ninyo sa aking YouTube channel, ang Poultry Business ni Kalapatids. Ayan, ito po, meron na po tayong Rhode Island Red. Yan guys, malulusog po.
Palalakihin po natin sila at gagawa na nga po tayo simula bukas ng panibagong kulungan para sa mga ito. So see you again guys. Mabuhay po kayong lahat mga ka-broiler. Tiyaga lamang po sa pagnenegosyo. Huwag kayong bibitaw. Bye bye guys.